Sasagot po tayo ng tanong. Tanong niya, nag-aalinlangan ako, Brother Rocx, na humihingi sa Diyos, baka hindi niya ako pagbibigyan. Ah, ang paghingi po sa Diyos, dapat ah, may pananampalataya ka at wala kang anumang pag-aalinlangan. Kasi pag wala kang pananampalataya at meron ka pang alinlangan, ah, huwag mong isipin na tatanggap ka ng mga bagay mula sa Diyos. Yan po ang sabi ni uh, Apostol Santiago. Basahin po natin yung Santiago one, uh, verse seven, at ganito po ang nakasulat. Uh, sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. Kaya dapat po, meron kang pananampalataya para ikay pagbibigyan ng Diyos. At huwag kang mag-aalinlangan. Ingat at salamat.